Kabart Kalecious, magandang gabi na maulan na gabi. So, ayan, kahit maulan, sige, hanap buhay natin. Yung sili, mahal na yung labuyo. Ayan, apat lima na yan. Yung ano, update natin, ito, 80, hindi nagbabago, 80. Mais, 60 ang kilo. Repolyo, 80. Baguio beans, 140. Hello mga kabart Kalecious, price update tayo. Ang ating kamatis ngayon ay 60. Ang ating kalamansi ay 120. Ito 20. 35 ang apple. Ganon din ang peras. Ang mangga na sobrang tamis ay 130. Avocado na sobrang ligat ay 120. Ayan. Pongkan yan, 20, 20 isa. Ang pechay ay 80. Luyang dilaw ay 120. 200 ang ating leeks. Tapos yung pipinong puti ay 60 pesos. Sili, dalawa lima. Yung red, mahal na rin yung red. Apat lima. Pili lang po.
Magkano po sa ampalaya?
100 lang po sa ampalaya. Yan ang ampalaya, 100 lang. Pili lang. May nakabalot, ayan, 15. Yan, dagdagan nyo na lang. Isa na lang yata yan. So, ayan yung sibuyas na puti, 140. Ang luya ay 180. Yung native ay 200. Ang pipino na green ay 80. Ang bawang ay 150. 280 ang ano, bell pepper. Ang sibuyas ay 150, 140 kaya pa. Ito ang kalabasa ay 50, ang sayote ay 55, ang labanos ay 100. Ang kilo, ang okra ay 100. Tapos ano pa? Maulan. <laughs> Balinghoy po yan, hindi makita. Ayan ang mapindot. Balinghoy po iyan. Yung balinghoy ay 45. Papaya 35. Ay, hindi na makita yung paninda ko ha. Ano to, langka? Ay, may saba pala tayo. Andito pala sa labas yung saba. May saba pala kami, hindi pa naipap